Pinagtanggol naman ni Senador Juan Ponce Enrile ang mga Marcos mula sa mga banat ni Pnoy. Sa report ng Philippine Daily Inquirer, sinabi ng senador na dating defense minister ni Marcos na hindi alam ng Pangulo ang mga sinasabi nito. Bakit daw pinapatupad pa rin hanggang ngayon ni Pnoy ang mga batas na binuo ni Marcos kung masama ang epekto nito sa taong bayan? Tinawag naman na sinungaling ng isang mamahayag si Pnoy. Ayon kay uh, The Standard columnist Jojo Robles, mas malaki pa nga ang naging utang ng administrasyon ni Pnoy kumpara kay dating Pangulong Ferdinand Marcos. Base ito sa mga datos na nilabas ng Freedom from Debt Coalition. Pero hindi raw ito binanggit ng Pangulo. Malaki na nga raw ang utang, wala pa halos napapakinabangan ang publiko dahil sa underspending ng pamahalaan na umaabot na sa isang trilyong piso. Nauna nang giniit ni Pnoy kahapon na hindi maituturing na golden age ng bansa ang rehimeng Marcos.
Hayagan kong sinasabi ngayon, bilang bahagi ng henerasyong pinagdusa ng diktadurya, hindi golden age ang panahon ni Ginoong Marcos. Isa itong napakasakit na yugto ng ating kasaysayan.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.